Ikaw na lang mag-spread. Ikaw na lang magganito. Go. Hoy! Hindi! <laughs> Dito! Hindi sa bibig mo! Mamaya ka titikim. Yan. May tumitikim na ho dito, mga kapatid. So, gagamit tayo ng cream sticks white para sa mata ng reindeer. Parang naging Santa Claus siya. So, ito daw ang mata ng reindeer. <laughs> Sige, sige. Next, for the ears, cream sticks, peanut. Yung kakasama ko po mag-food art, kumakain na ng cream sticks, hindi niya na po makaya. ninety percent balls.